Inaaral lang namin. Inaaral lang namin, tapos nag-distract na ako.
Naming mga numbers. Okay na, love?
Hindi na nakapagpigil ang singer na si Julie Anne San Jose na magkomento sa isang netizen sa Twitter matapos magsalita ng hindi maganda sa boyfriend nitong si Rayver Cruz at questionin kung lasing daw ba ito o gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Ayon kay Julie, bihira lang siyang sumagot sa mga banat sa kanila pero sobra na at below the belt na ang akusasyon na ito. Ang tinutukoy ng netizen na ito ay ang video ng live nila Julie Anne at Rayver kung saan makikita ang pagiging makulit ng aktor sa nasabing singer. Ayon pa sa ibang nakapanood, napansin nila na medyo hindi komportable si Julie Anne sa ginagawang ito ng aktor kaya mayroon ding mga hindi natuwa kay Rayver at inulan ito ng pambabatikos. Panoorin ito.
Inaaral lang namin. Inaaral lang namin, tapos nag-distract na ako. Tapos, asan na ako? Asan na ako, love?
Sorry, narinig ko na.
Asan na ako?
Naming mga numbers. Okay na, love?
Lumiit ulit.
Okay na, love. Okay.
Yung paghahanda namin, nag-ano kami, parang sa rehearsal room, naghawak-hawak kami ng mga kamay, and then pumikit kami, and then niramdam namin yung bawat isa, and then, yeah, let's do this, Brad.
Love, please talk, love. <laughs>
Sa kabilang banda, may mga nagtanggol din kay Rayver at sinabing maaaring sobrang naging hyper lang nito kaya tila napasobra ang kanyang galaw sa kanilang live.
Ano ang masasabi niyo rito?